Ang Torx driver ay may starlight depression sa dulo at may anim na sides. Ang ginagamitan ng Torx screwdriver ay ang screw na may starlight depression din sa dulo.
Ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano ito gamitin.
Ito ang hard disk. Ang hard disk ay isang gamit kung saan may screw na starlight depression ang dulo.
Kung gusto nyo itong tanggalin, dapat ay ikutin nyo ang torque screwdriver ng counterclockwise. Kung gusto nyo naman, kung gusto nyo namang ibalik, kailangan ay ikutin nyo ito ng clockwise. Dapat ay hindi ito masyadong mahigpit, baka ito ay ma-strip o kaya ma-stuck sa butas. Ngayon ay mapakita namin sa inyo kung paano ito linisin at i-maintain.
Kailangan meron kayong piraso ng basahan at hindi na gamit na pencil case.
Dapat ay una niyong punasan ang dulo nito. Dapat ito ay linisin pagkatapos gumamit para ito ay hindi madaling masira at madali lang gamitin. Dapat ay ilagay niyo ito sa tamang lalagyan para hindi na kayo mahirapang maghanap at